Oh. Eh, balanghoy oh. Kapapa man eh.
Wala pa yun.
Naan ni oh. Kamaste. Tumi sa ibabaw. With video na oh.
Wala.
Ha.
Kasi kami mo service mama ari oy.
Di na oy. Limpyo pa ganin eh. Nya kuyog pa dyan na mas jam-jam.
Di pag-ari ninyo?
Oh. Ah. Oh. Yan o, yan o, na ninyo no.
Oh, sus.
Sa una. Ha.
Sa una, daga pa ko sil, muli ko gabi.
Ah.
Ari ko diri magdali og uli.
Kay.
Diri nga side.
Hadlo ka.
Hmm. Pingitit na jud ko diri. Kung ari na ka diri, hayag naman na naman sila.
Ay, mi dire sa ibabaw.
Pero sila eh.
Oo, mo pa pag-abot. Ah, dito lang sila age. Ilang iba. Ah. Ah. Daghan ang uhong dagway dire.
Oh, gabi, daghan po kilat ba?
Oh. Suri mi sa ah, Pinoy-ana nilang Ate Inday sa una.
<laughs> Yee. Balay nga karaan.
Oh, pero gilimpyuhan man eh oh.
Mm.
Kay makita na din ang balay. Huh.
Ipulungan dito mga tanong. Dito sa ani sa una sila.
Oh.
Lain na klase sa San Francisco ba?
Karon wa na. Bago nang hinluan papa.
Mm.
Ah, balay nila sa una.
Mo man ni siya inani sa makapugong sa kuan ba yuta.
Ikaw. Ingon kay Sir Erwin, manguha asa may butang daghan kayong kanding.
Ato sa mga kural. Dito ba bagong balay?
Di man pwede ipidpid.
Imo lang ipasod.
Kay
Ipidpid nimo niya kuan nimo.
kanon man sa kuan.
Kuan mo screen.
Kanding.
Gusto nimo screen ba? Siya gusto pa nang simot sa kanding sa screen.
Oh, limpyo kay partong diri mi kay sagbot kayo.
Mo nagingin ni. Ni nga.
Pamulong ng mga sanga sa kuan para mabaligya.
Oh, mutaas pod te.
Hmm.
Muhatay ang taas sa kuan.
Daghan tuloy kay makwartahan diri og si Papa di pa jud mangigis. Nambiro na si Michael ng mga habdaw.
Baw gani.
Di pa mangigis. Papa. Diha oh. Ana may agi sil sa una padung ila iba.
Wala te iba no. Tara balay nila oh.
Ano yung tao sa balay.
Nindot diri kay umagbaha away. Way tubig.
Wagit. Palisi ra imo.
Hindi kasaka ang tubig.
Unang unang pensyon nilang papa o senior citizen. Nahurot nagsuhol agi hawan.
Oh. Dahil ang sonis te dako na.
Kana?
Tara. To.
Oh.
Makabunga gina diha. Daghan kay gitanom Erwin diha. Nair mangustan.
Nya man.
Ang lambot gi sip-sipan kuro.
Sa kaila.
Naay durian. Buhi ba yung durian? Kana rin na buhi oh.
Tunis.
Oh. Gikag Mindanao. Na magdakag tanom na i-permit.
Oh, basta kay masitas.
Gikag Gikag Mindanao dadon dire. Sa kay barko na i-permit.
Di mo niyagi.
Oh.
Lay ba?
Oh.
Dili naabot si Alan Dil.
Ha.
Ano to?
Namisita.
Anak ko layo bilata niya.
<laughs>
Dito miyagi uyo ako ginan. Kung kani magailan niya.
Te, daro te ah.
Oh.
Lansones.
Uh.
Ana? Kinani magailan niya.
Kani.
Mag magkuan ka kasal dito ko balik ka. Sa ko taga paho ni.
Kani ba ya?
Sorry, may buhay lasunis. Ya oy kay
Oh. Kami gitanom ana.
ay kapot ni mo di babaw ana. Yan po na tanan. Sabi kay dito may nga tabang na.
Ah. Na dire bakilid po kayo.
Diya. Pero magbitaha diri kay grabe dito kay
Grabe dito.
Ah.
kapay gunitan dito.
Oh.
Dito ka na.
Na dire ka mamisita sa una ya.
Ayo kan bilata Dil.
Kung mo kablata ni.
<laughs>
Balik ni.
Gawa mo din, nga diri lang oy.
Ha? Ay, kani dito pa. Mara to kuha sa na. Ah, okay ra, okay ra. Pero ila mo na dito balik to. Kuha. Tanom ko ni Papa dito eh.
Gana na kay content sil.
Oh.
Mangga.
Pinang to. Oh, kaya di na nangka.
Kini ko iya ko ng pampurilon.
Ano mo niagi dito tay?
Di ba ni mga mga bata.
Wa mo kado.
Yan ito guys. Yan oh. Yan, yung laman niya. Oh. Yan yung laman oh, parang passion fruit. Yan. Passion fruit. Yan. Utot-utot. Sa amin sa Mindanao, kamarin rin.